Isang nakakatakam na naman na araw at kulay pa lang na namumula ay nakakapaglaway na. Kaya naman samahan niyo akong mamitas ng tambis for today's video. Sino ba naman ang hindi maaakit at matatakam kapag ganari ang nakikita mong prutas na namumula na parang Christmas tree at napakaraming bunga? Hindi ko alam kung parehas tayo ng nararamdaman ngayon pero sobrang saya at tuwa ko talaga kapag nakakakita ako at nakakapamitas ng mga ganaring prutas. Isa sa mga hilig ko at nakakapagpasaya talaga to sa akin at naaalala ko na naman ng mga bata pa kami. Siguro kung hilig nyo rin to, eh sa mga oras na to habang pinapanood nyo to ay talagang matutuwa din kayo. At siguro mga batang nineties na lamang talaga ang nakaka-appreciate sa mga ganaring prutas. Basta bungahan talaga ng mga tambis, eh napakaraming masasayang alaala ng mga bata pa kami. Doon kami hinabol ng aso, nalaglag sa puno, pero bawat peklat sa binte, eh marami talagang mga pangyayari na hanggang ngayon hindi ko makakalimutan at masaya kong binabalik-balikan. Ito yung isa sa mga prutas na buhat na magkaisip ako nung bata pa, eh talagang kahit habulin pa ako ng aso, eh paulit-ulit ko tong inabalik-balikan, makakuha lang talaga. Kahit pa nga wala ang may-ari, eh nangunguha na lang din ako kahit hindi na nagpapaalam. Basta nung mga bata pa ako, eh ang alam ko lang, hindi ako tumitigil hanggat hindi talaga ako nakakapanguha. Masaya na talaga ako noon sa mga prutas dito sa probinsya. Natatandaan ko pa nga sa tuwing Pasko at bagong taon, doon pa lang talaga ako nakakatikim ng ubas at mansanas at iba pang mga prutas na mamahalin. Bali, tikim-tikim pa nga lang kami sa ubas noon kasi ilang piraso lang ang binibili ni inay tapos anong dami pa namin na maghahati. Hindi na rin lahat ngayon may hilig sa ganitong prutas pero ngayong nagkakaedad na tayo, eh dito ko lubos na naiisip na mas masarap pa rin talaga yung mga prutas sa probinsya na ikaw mismo ang pumipitas. Hindi ka lang sa prutas nag-e-enjoy kundi sa pangunguha. At dagdagan pa ng mga kasama ko ngayon sa pamimitas na siya rin kasakasama ko nung panahon ng mga bata pa kami. Madami na akong nakuha kahit pa nga saglit lang ay nakarami na agad pero parang hindi naman halata na nabawasan. Mga lahati na nga rin sa plastic ko na dala-dala kaya sabi ko ay tama na to kasi marami na rin talaga para sa amin. At talaga naman kung matagal mo nang iniwan ang probinsyang pamumuhay, kapag napanood mo to ay mamimiss mo rin siguro. Shout out naman kay Rona na aking kababata at hanggang sa pag-uwi ko ay pinakita niya pa tong bunga ng Minerva sa akin. Iba talaga kapag masipag at maraming tanim. Pagdating ko nga ng bahay ay agad ko tong hinugasan at naparami nga pala ang kuha ko at halos umawas na dito sa bilao ko. Nangingintab na nga sa sobrang pula at ang sarap sa mata, parang ayoko nang kainin. Masarap din to isawsaw sa toyo na may asukal pero ngayon ay isasawsaw ko lang siya sa asin. Mas masarap pa nga din sana kung medyo maanghang pa yung asin. Depende naman sa inyo kung anong gusto nyong sawsawan pero kahit asin nga lang ay masarap na to. Lumipas na naman nga ang maghapon na pinasaya na naman ako ng prutas na to at higit sa lahat ay natakam ko na naman kayo. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!